Mga idol, ito ang matinding laban. Dadaigin pa yata ang nineties basketball sa pisikalan. This is a modern physical game sa pagitan ni Wemby at Giannis. Grabe yung ginawa ng Alien sa game na to. Napahalik sa sahig si Greek Freak. Battle of Length versus Power, mga idol. Giannis Antetokounmpo versus Victor Wembanyama. Post shot by Wemby to start the first quarter at back-to-back block shot, mga idol, ang ginawa ni Wembanyama kay Giannis. Excellent D, mukhang hindi nasukat yata ni Greek Freak ang haba ni Wemby. Halfway, Greek Freak with an answer, kinalabaw ng kinalabaw si Victor Wembanyama. Dinaan na lang sa lakas at pinakitaan ng two hundred dunk si Wemby, mga idol. Giannis also hits this tough fade away over Victor Wembanyama. Purado ang eleven point lead ng San Antonio Spurs sa first quarter dahil sa fifteen points ni The Greek Freak and ten points, perfect four out of four sa field ni Khris Middleton off the bench. two points lang si Wemby pero may tatlong blocks, mga idol, sa first quarter, tabla sa thirty-five. Second quarter, Stephon Castle ang rookie, mga idol, with eight points na so far, ang currently number one sa rookie ladder. Naging pisikal ang laban ng Milwaukee Bucks kontra kay Victor Wembanyama. Dalawang magkasunod na bumagsak ang Alien sa kamay ni Giannis at ni Taurean Prince. May dalawang three-pointers na naitala si Victor Wembanyama sa first half. Contested ni Giannis Antetokounmpo yung isa. And that's a close defense para masupalpal si Wemby. Hindi naman gaanong nakaapekto ang depensa ni Victor Wembanyama sa field goal percentage ng M V P dahil fifty-seven percent pa rin naman ang field goal percentage ni Giannis Antetokounmpo sa first half. Last three minutes, bagsak na naman si Wemby pero not a offensive foul. Blocking foul ang tinawag kay Wembanyama. May fourteen points na rin sa first half itong si Damian Lillard, fourteen points din kay Khris Middleton, and twenty-one points sa first two quarters for Giannis Antetokounmpo. Pinabaunan pa ng Alien si Greek Freak ng supalpal going into halftime. That's his fourth block, seventy-one seventy, one-point game. Napahalik sa sahig si Giannis Antetokounmpo. Third quarter, three-point shootout nagsimula sa tres ni Chris Paul. Nasundan ang three-pointer back-to-back ni Stephon Castle. May sagot naman ng Milwaukee Bucks, Taurean Prince and Damian Lillard. Agad may counter si Victor Wembanyama, almost logo shot. Alien mode on si Victor Wembanyama. Eto pa, put back dunk in his own miss shot. Tatlo yung Bucks player sa ilalim, wala man lang nagawa. And how about this? A ridiculous save by Stephon Castle to Victor Wembanyama. Shot clock is ticking nang mangyari to. To throw it up. And it banks in! Solid yung rookie ng San Antonio Spurs, twenty-point game. At lumulobo na ang lamang ng home team. Bakbakan ulit sa ilalim ang dalawang superstars, Giannis with a dunk and another ridiculous shot by Wemby, one leg three-pointer pa. Khris Middleton again to end the third quarter, step back jump shot, one fifteen one oh one. fourteen points ang lamang ng Spurs. By far, walang